Magandang araw mga katraga! Sa video namin ito, ihahatid namin sa inyo ang short story tungkol sa Intramuros, Binondo-Intramuros Bridge at ang Jones Bridge. At dito sa video namin ito, kasama ko si John at si Sean Alde, kaya samahan nyo kami mga katraga in 3, 2, 1, let's go! Intramuros. Ang Intramuros ay isa sa pinakamatandang distrito ng Maynila. Ang Intramuros ay itinayo sa timog na pampang ng Ilog Pasig noong 1571. Ito ay itinayo ng mga Kastila sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang Intramuros ay kilala sa tawag na Walled City o napapaderang lungsod at noong panahon ng mga Kastila ay itinuturing bilang ang lungsod ng Maynila. Ang Intramuros ay binubuo ng dalawang salitang Kastila na intra na ang ibig sabihin ay loob at muros na nangangahulugang pader. Sinimula ng pamahalaang kolonya ng Kastila ang pagpapatayo ng pader pangdepensa noong huling bahagi ng ika-16 na siglo. Ang Fort Santiago naman ang nakatalagang bantay ng lungsod at ang kuta nito ay matatagpuan sa bunganga ng ilog. Lubusang nawasak ang Intramuros dahil sa pambobomba noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Sinimulan ang pagpapatayong muli ng pader noong 1951. Sa kasalukuyan, ang Intramuros na lamang ang nagsisilbing distrito sa Maynila kung saan makikita pa rin ang maraming impluwensyang iniwan ng mga Kastila.
Yon mga katraga, time check, 6, ano pala, <laughs> 5:56 na ng hapon. So andito na kami, umiikot na kami dito sa may Intramuros mga katraga. Doon na yung kasamahan ko. So yan, tapos sa harap namin, ayan oh, yan. Kitang-kita nyo mga katraga, kitang-kita nyo si White Horse. Ayan, si White Horse. So yan, habang paikot-ikot tayo dito sa likod, nakikita nyo yung may kabayo sa likod natin. Ayan, may kalesa. Tapos, the same time, habang nasa kalesa sila, tinuturuan sila the same time, di sila tinuturuan pala, may kasama silang parang tour guide na rin na sasabi kung ano yung mga historic landmarks dito or something na ganyan.
Ilang horsepower ba yan, sir?
Ha?
Ilang horsepower?
Yan yung ano, 400cc horsepower na yan. Pwede pang expressway yan, mga katraga.
Ano ka nasisira, ulo?
Pag sumakay kayo dyan. Dadaigin pa dyan yung NMAX na Elton. Ayun oh. Yun yung NMAX na Elton. So ikot tayo dito. <laughs> Yun mga katraga, papasok na kami sa Baluarte de Dilao. Pero bakit? Ano sabi mo, Sean?
Bakit itim?
Ha?
Dilaw.
Yung shades mo kasi itim eh.
Sa pandemya.
<laughs> So pag-akyat natin dito sa may Baluarte de Dilao, ito yung makikita natin dito mga katraga. Yan, napaka lawak ng space. Yan. Then nandun sa kabilang dulo, andun yung mga kanyon. Tapos may mga nagde-date doon banda. Ayan o mga katraga. Yan. May mga nagde-date. Partner-partner sila. Dito banda mga katraga, ayan, sa may part na to naman, pag dumungaw tayo dito sa may kabilang side, ayan, ito naman yung makikita natin mga katraga. Yan yung mga naglalakad along dito sa may paikot na daanan dito sa may Intramuros. Tapos, ayun, kitang-kita dito yung Bayleaf Hotel. This time was brought to you by the Bayleaf Hotel, ang hotel na may link.
Anong kalokohan pinagsasabi mo?
Tapos yung kitang-kita dito mga katraga yung Mapua University, Mapua Cardinals. Wow! Sa part na to ng Baluarte de Dilao mga katraga, kitang-kita natin dito yung, ayan, ito yung mga legendary na kanyon. Ayan po mga katraga, doon po siya nakatutok. Siguro ng mga panahon ng mga Kastila, yan yung mga dyan nila tinatarget ang kanilang mga kalaban. Nakaharap to sa may City Hall ng Maynila. Ayun po. Tapos dito, open space. Then, ano?
Kay Boss Toyo. Boss Toyo, tanggapin mo ba to?
Ayun.
5M lang, 5M.
Inaalok ni Sean Alde kay Boss Toyo. Ang tanong dyan, kung madadala mo ba kay Boss Toyo yan?
Madadala ko yan. Madadala ni John.
Ano daw?
Madadala ko yan.
Paano mo sasabihin sa kanya? <laughs> Ayun, nakangiti na si John. So dito naman sa part na to, yan mga katraga, ang ganda ng overlooking. Oh. Binondo Intramuros Bridge. Ang Binondo Intramuros Bridge ay isang nakataling arkong tulay na nasa Maynila at sumasaklaw sa Ilog Pasig. Ang tulay ay nag-uugnay sa Muelle de Binondo sa Binondo at San Nicolas sa Solana Street at Riverside Drive sa Intramuros.
Ang tulay ay may apat na lane at nagpapakita ng bakal na bowstring arch na disenyo na may mga nakalihis na arko. Ang tulay ay may haba na 680 meters at lapad na 21.6 meters. Ang tulay ay ginawa noong 2017. Ito ay natapos noong September 2021 pero bahagyang na-delay noong December 2021 dahil sa COVID-19 pandemic. April 5, 2022, pinasinayaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng iba pang mga opisyal ng gobyerno ang tulay. Binuksan din ito sa parehong araw. Jones Bridge. Ang William A. Jones Memorial Bridge na karaniwang kilala bilang Jones Bridge ay isang nakaarkong pinggan na tulay na sumasaklaw sa Pasig River sa lungsod ng Maynila. Ang tulay ay pinangalan sa mambabatas ng Estados Unidos na si William Atkinson Jones. Siya ang may akda ng Philippine Autonomy Act ng 1916. Tinitiyak ng batas ang tuluyang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Amerikano. Ang tulay ay nag-uugnay sa Quintin Paredes Road sa distrito ng Binondo hanggang sa Padre Burgos Avenue sa distrito ng Ermita. Ito ay may haba na 115 meters, lapad na 16.7 meters, at capacity na 20,000 kilograms. Orihinal na dinisenyo ng Pilipinong arkitekto na si Juan M. Arellano gamit ang French neoclassical na arkitektura. Ang orihinal na tulay ay nawasak noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Ito ay sa pamamagitan ng pag-urong ng mga tropang Hapones at muli itinayo noong 1946 ng Estados Unidos ng Amerika at Philippine Public Works. Ang Jones Bridge ay unang bahagyang naibalik noong 1998. Noong 2019, sinimulan ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang rehabilitasyon upang ibalik ang tulay ng Jones sa halos orihinal nitong disenyo. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating video at kahit papano ay may naitulong kaming munting kaalaman para po mas madagdagan ang inyong idea tungkol sa mga lugar na ito. Maraming maraming salamat mga katraga at patuloy nyo lang kaming suportahan. Comment, like, and subscribe lamang po kayo at i-share ang video ito kung nagustuhan nyo ang ating content na ginawa. Gusto ko lang pasalamatan at i-shout out ang ating mga solid katraga na sina Sir Ichigo H. Par, Ma'am Racal Ana Melinda Ash, Sir Rodel Colango, Sir Edison Cordoba, Sir Roque Cosca, Sir Jerry Layugan, Sir Arnold Marfil, Ma'am Julina Soriano, Ma'am Mariel Molera, Sir Sandrix Balgos, Ma'am Marjorie Saley Dael Cleofe, at si Sir Harry Dave Debres Delgado. Gusto ko rin pasalamatan ang mga bago nating followers sa Facebook na sina Boss Lon Lumokso, Sir Bobby Masakol, at si Sir Miko Gonzales.
Intramuros. Ang Intramuros ay isa sa <laughs> Intramuros. Ang Intramuros ay isa sa pinaka <laughs> Binondo Intramuros Bridge.